Bahagyang sumigla muli ang mga pangunahing tourist destination sa lungsod ng Baguio makaraan ang halos dalawang linggong pag-uulan kung saan ay muling dinagsa ito ng mga turista habang patuloy na binibisita ang itinuturing na summer capital of the Philippines. Kumakailan lamang pansamantalang isinara sa publiko ang mga pasyalan sa Baguio City dahil sa panganib na dala ng malalakas na hangin, ulan at baha dala ng nakaraang mga bagyo at habagat sa rehiyon ng Cordillera. Maraming mga puno at sanga ang nangaputol dahil sa malalakas na hangin dulot ng kalamidad. Isa sa pangunahing pasyalan sa lungsod na binisita ng mga turista ay ang Burnham Park. Bagamat bakas pa sa naturang pasyalan ang ilang epekto ng nagdaang mga bagyo at habagat, ngunit sinisikap ng L G U na muling maibalik sa normal tulad ng paglilinis at pagsasaayos ng kapaligiran. Aminado naman ng ilang negosyanteng nakapwesto sa loob at paligid ng parke na matamlay pa rin ang kanilang negosyo dahil sa mabibilang pa sa daliri ang nakakapasyal, hindi katulad nung bago maganap ang mga kalamidad sa syudad. Ngunit umaasa pa rin sila na makakabawi ang bawat isa kapag muling dinagsa ng mga turista ang lugar, habang unti-unting ibinabalik ng lokal na pamahalaan sa dating ganda at itsura ang parke at pagsiglang muli ng turismo sa lungsod. Mula sa Baguio City, Fred Arroyuda para sa Mata ng Agila, Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.